Hello eighteens, makakasama ng S B nineteen ang national artist ng Pilipinas para sa isang collaboration ng kanta. Of course, ang national artist lang naman na si Ryan Cayabyab ang makakasama at gagawa ng kanta for S B nineteen at uh, ito'y big deal at uh, music highlight ng S B nineteen sa kanilang buhay karera, musika buhay karera, dahil uh, si uh, Ryan Cayabyab ay uh, matagal na sa industriya at uh, isang batikan at premyadang composer at uh, gumagawa ng kanta. Again, congratulations S B nineteen dahil isa itong uh, pinakamalaking milestone sa buhay ninyo bilang isang artist sa Pilipinas at mundo.
Ito na rin ah, dahil sa upcoming collab niya with the P-Pop Kings, S B nineteen.
Da, para ako bumata. Joke. <laughs> Hindi, hindi, hindi. It is, it is uh, something that I look forward. And actually, iba sila mag-isip eh. Iba, iba sila sumulat. Is they have to bring me closer to them and then tingnan ko kung saan ako pwedeng mag-meet sa kanila.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.